Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Ngayong araw, dalawang topic ang ating pag-uusapan. Una ay nasaan na ba si Justin Brownlee at ano ang kanyang lagay? At ang pangalawa naman ay nagsimula na nga bang uminit ang Barangay Ginebra? Yan ang ating pag-uusapan. Alam naman nating lahat, si Justin Brownlee hindi lang basta import. Isa na nga siya sa living legend sa P B A at ang ating naturalized player sa ating national team. Kaya naman, noong ianunsyo ng Meralco na siya ang magiging naturalized import nila sa East Asia Super League, marami ang natuwa dahil sa rare opportunity na magsasama si Brownlee at Rondae Hollis Jefferson sa iisang kupunan. Pero eto na nga, dalawang laro na ang Meralco sa East Asia Super League pero wala pa rin si Justin Brownlee. Walang press release, walang official statement at ayon sa mga ulat, hindi siya makontak ng Meralco Bolts pati na rin ng Barangay Ginebra Management. So ang tanong ngayon, nasaan si Justin Brownlee? Hanggang ngayon, walang konkretong sagot kung nasaan o ano talaga ang sitwasyon ni J B. At ito ang nakakabahala dahil kilala natin si Brownlee na may isang salita. Naglalaro nga ito kahit merong injury. Kung matatandaan nyo, noong finals ay naglaro si Brownlee kahit bali-bali na yung kanyang daliri. Ganyan ka-committed si Brownlee, win or lose, nandyan lagi para sa kanyang team. Kaya kakaiba yung kanyang sitwasyon ngayon. Hindi siya nagpaparamdam. Hindi din daw sumasagot sa mga tawag ng Meralco Management pati na rin ng S M C. Pero bago tayo mag-speculate, linawin lang natin. Walang kinalaman ang S M C o Barangay Ginebra sa pagkawala ni Brownlee. Mismong si Boss Al Francis Chua pa nga ang nag-offer noon sa Meralco na available si Brownlee kung gusto nila ang serbisyo ng nasabing import sa East Asia Super League. Ibig sabihin, open si Brownlee, walang conflict at walang problema. Kaya yung kumakalat na sabi-sabi na pinipigilan daw si Brownlee ni Boss Al ay malabo yun. Posibleng may personal na reason si Brownlee kung bakit hindi siya nakakasama sa Meralco. Alam naman natin, very private person si J B off the court. Madalang siyang mag-post sa social media at bihira ring magbigay ng detalye tungkol sa kanyang personal life. So ngayon, marami ang nagtatanong, ano ba yung problema ni Brownlee? Mayroon ba siyang injury na hindi inaamin? O baka naman kailangan niya lang ng oras sa sarili para magpahinga? Hanggang wala pang official statement mula kay Brownlee, lahat ng yan ay puro tanong lang. Pero kung may isang bagay ang sigurado, wala tayong dapat pagdudahan sa pagkatao ni Brownlee. Kilala siya bilang loyal, humble at professional sa lahat ng pagkakataon. Kaya naniniwala tayong kung meron man siyang dahilan, siya lang ang makakasagot niyan. Pero sana lang talaga ay nasa maayos na lagay itong si Justin Brownlee dahil bukod sa Meralco Bolts ay paparating na ang FIBA World Cup Qualifiers sa November twenty-eight at kailangan na kailangan nga ng Gilas Pilipinas si Justin Brownlee. Kaya sana lang talaga ay maayos ang lagay ni J B at makapaglaro ito sa ating national team na Gilas Pilipinas. At ngayon naman, pag-usapan natin, umiinit na nga ba ngayon ang Barangay Ginebra? Sa naging laro ng Ginebra kontra N L E X kagabi, ay dominant win ang pinakita ng Barangay Ginebra with thirty point lead. Pero alam nyo ba, kahit ganun kalaki yung kalamangan ng Ginebra, hindi pa rin satisfy si Coach Tim. Ayon sa kanya, marami pa raw silang kailangang ayusin sa kanyang kupunan, lalo na sa execution, chemistry at consistency. Dahil may point nga raw na napakalaki ng kanilang kalamangan pero biglang natunaw ng N L E X Road Warriors. At yan nga yung gustong ayusin ni Coach Tim. Inamin pa nito na inexpect na niya daw talaga na magiging babagal ang kanilang simula ngayong All-Filipino dahil mga bigating teams nga raw agad ang kanilang nakaharap. At ngayon nga na nalampasan nila yung kanilang mahirap na schedule ay naniniwala nga itong si Coach Tim na magiging smooth na yung kanilang magiging laro at maipapanalo nila ang kanilang mga remaining games. Para sa akin mga chong, ay tama naman si Coach Tim. Marami pa silang kailangang ayusin sa kanilang kupunan. Nakakalamang nga sila ng napakalaki pero biglang nawawala. Yan nga yung kanilang problema sa isa sa kanilang mga talo at yan yung gustong ayusin ni Coach Tim Cone. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Ito na ba yung magandang simula ng Ginebra? Ano rin yung masasabi nyo sa sitwasyon ngayon ni Justin Brownlee? I-comment mo lang dyan sa ibaba.